Mga par, ito yung diskarte ko kung paano tanggalan ng palong ang aking alagang manok. Ayan, kasi wala tayong katulong kung paano natin tatanggalan ang ating alagang manok. Kaya ang ginawa ko, ayan, nagkumuha ako ng sako at tinalian ko yung katawan ng aking manok para hindi siya makagalaw, para smooth lang ang pagtanggal natin ng palong. Ayan mga par, tingnan nyo naman, gumagalaw-galaw pa ang ulo. Kaya medyo nahirapan tayo. Alam nyo na kapag baguhan sa field ng pag-aalaga ng manok, medyo mahirap kahit yung simpleng pag-aatanggal lang ng palong. Ayan. Kaya kahit humanap na tayo ng diskarte, medyo nahirapan pa rin tayo at sobrang galaw ng ating alagang manok.
Buhok ba yan?
Tingnan nyo naman mga par, ala, pinahirapan tayo para matanggal ang kanyang palong.
Tubo na yan.
So, ayan, tingnan nyo kung effective nga ba ang diskarte ko sa pagtatanggal ng palong ng ating alagang manok. Ayan, tingnan nyo naman, talagang pinapahirapan tayo nitong ating alagang manok. Kasi galaw siya ng galaw. So, ayan, namamarder tuloy. Kung meron din kayong ibang diskarte sa pagtatanggal ng palong ng manok, pwede nyong i-comment dyan sa ating comment section. Para next time, marunong na tayo kung paano tanggalan ng palong ang ating manok kahit tayo ay mag-isa lang. Kaya, ayan, nahirapan talaga tayo. Masyadong pinapahirapan tayo ng ating alagang manok para matanggalan siya ng palong mga par. Ayan, hirap na hirap tayo mga par kung paano natin tanggalin ang palong ng ating alagang manok. Kasi ayan, tago siya ng tago dun sa sakong tinalian natin. Ayan.
Mainod ka mo, ma?
Pahirapan talaga kapag sa larangan ng pag-aalaga ng manok, kapag baguhan ka talaga, ayan, papahirapan ka. Lalong-lalo na sa pagtanggal ng palong ng ating manok. Kaya ayan, medyo nahirapan tayo. Hindi pala medyo, talagang nahirapan tayo para tanggalin ang palong ng ating alagang manok. So ayan na, medyo malapit naman na siyang matanggal mga par.
Natubo na na ba yan?
O ayan, finally natanggal natin ang palong ng ating alagang manok.
Hindi Hindi pa tayo yan? Hindi.
Kaya lang, ang worry natin, buhay pa ba yung manok natin?
Pogi niya.
<laughs> Joke lang.
Pogi.
Ayan.
Ang gagawin mo niyan?